Yan, nagpe-prepare na tayo para sa buhos ng kalsada. Prepare tayo ng halo. Ating bubuhusan na kalsada, binabakalan na. Yan, okay na yan. Ano na lang, hukayin na lang pakabuhos, saka unatin pag ano. Idiretso mo lang para di mahirap ano.
Kaya ano ko tinatama ko.
Ito, tuloy pa ang hukay ng puno. Dadaanan kasi ng kalsada yung punong yun. Dalawa yan, yung isa natanggal na namin. Ito yung ating biskor, panglagay dito sa ibabaw bago buhusan. Lagyan ko ng bakal para sigurado lang na hindi siya bibitak-bitak. Kasi pag tag-ulan, lumalambot ang lupa rito. Kaya dapat maganda ang pagkagawa ng kalsada para hindi siya mag ano. Ito ang pinaka right of way ng bahay nila rito. Isa kasi itong malaking compound eh. Kaya nagpalagay ng right of way para kung magkaroon man ng bahay dito sa loob, mayroon na silang daan palabas ng kanilang mga sasakyan. Ito lahat yan na bahay, yung bahay na yung malaki. Yan, magpipinsan lang yung magkakapatid na may-ari niyan. Dalawa pa lang sila nagpapabahay rito. Yung tatlo, hindi pa. Yan, tuloy-tuloy pa rin ang hukay ng puno. Ito ang hirap ng buhay konstruksyon. Bilad sa sikat ng araw. Ngayon, medyo malilim pa at nasasarap pa ng puno ng kawayan yung araw.
Maya maya yan, iinit na. Mahirap dito pag pahapon na. Ito wala na mga karang mga puno-puno yan ah. Kaya wala na ring tigil ang init maghapon. Yan ang ating bahay. Yan, magandang umaga mga Team Kaagapay, Team Kabady, Team Jessica Solid at Team Mayor. Salamat. Shout out sa inyong lahat. <clears throat> Hanggang dito na muna ang ating vlog. Bye bye.